Hello guys, ilagay na natin ng mantika ang kawali, ng bawang, ng luya at saka ho ng sibuyas at dalian na ho ari ay gawa ho ng kasunod pa niyan ay ang pusit. Ho yan ay ating aadobuhay, lagyan ng tuyo, ng paminta, saka ho ng ano, ng asukal. Tapos ay hahalo ay sarili ho niyan tubig yan. Kaw, dumalay. Yan ho, pagkahalong gay tatakloban lang. Pagkataklob ho ganyan ay bubuksan na uli after 5 minutes. At gawa ho ng baka na maiga, maiga yan eh.
Hindi ho maaaring
At gawa ho ng pagkain na iga ay hindi masarap ang lasa. Lagyan ho ng suka. Tapos yung dalawang siling haba na nadali ko diyan sa tabi-tabi. Kaw, dali daw din ho sa amin. Eh, kung saan nga makadali ng mga ganyan ay siyang ilalahaw ka na haw. Ay ganyan ang mga buhay probinsya. Kaw, <laughs> kaya abang ano haw. Ay tingnan niyo naman kuluan na ay siya ay ayos na ho are. Hari mailipat na din sa lagayan baga at masalok-salok baga ko, masalok-salok daw ay kaya naman na ay tingnan niyo naman ang pagkaluto at talagang quality ang itsura ay ano haw, aba ay talagang napakasarap niyan. Yan ay dapat igagatan ko ay ako na may tinamad na magkain ng niyaw gaya ay kayo ganyan din mag-adobo ng pusit. Ay subukan ninyo ho aray, ayun ho may luya dapat para ho antay yung lansa. So, nagturo si Boy, maraming mas magaling pa sa iyo kaysa dyan. Ay alam ko naman niyaon, kaso ala, ay di salamat ho pa rin sa inyong lahat at kayo nanonood na rin aking video. Ay paano gahaw? God bless you all. Thank you.